Wala man partido na opposition sa kanya. So we will convince those who are against him to join us and form an alliance or whatever. Hindi na uh, an alliance against Marcos.
Hindi na po siguro bagong balita na si dating Pangulong Rody Duterte ay isa ng oposisyon o salungat sa administrasyon. Matatandaan na noon pang January 29, 2024, sa isang malakihang rally sa Davao City, pumustura ng oposisyon si Duterte laban sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa rallying ginanap mahigit 2 buwan nang nakakalipas, pinaratangan ni Duterte si Marcos na nagpaplanong hindi bumitiw sa kapangyarihan sa pagtatapos ng termino ng Pangulo sa 2028. Sinabi noon ni Duterte na planong paupuin ni Marcos bilang Prime Minister ang kanyang pinsan, ang kasalukuyang House Speaker na si Martin Romualdez. At pagkatapos ay ang kanyang anak na si Congressman Sandro Marcos. Sinabi rin noon ni Duterte na ang First Lady, si Liza Marcos, ay matakaw sa kapangyarihan. Meron pang paratang si Duterte na si Marcos ay sangkot sa paggamit ng iligal na droga. Umapila si Duterte sa pulis at sundalo sa raling yon na tignang mabuti ang napipintong paglapastangan di umano sa saligang batas. Hindi ba oposisyon na oposisyon ang posturang yun ni Duterte noong Enero pa? Itong bagong binitiwan ni Duterte sa press conference sa Davao City noong Abril 11, 2024, kasama si dating House Speaker Bebot Alvarez. Ang sinasabi ng dating Pangulo ay pamumunuan daw niya ang oposisyon. Hindi oposisyon bilang individual, kundi bilang pinuno ng bagong oposisyon ng bansa. Sa ngayon ay tinuturing na leader ng PDP Laban si Duterte. Yun nga lang ay hindi naging malinaw sa press con kung dala niya ang kanyang buong partido, ang buong PDP Laban at mga miyembro nito sa bagong oposisyon na kanyang sinasabi sa press con. Ang maliwanag lang niyang sinasabi, iniimbita niya ang lahat ng salungat sa administrasyon ni Marcos para sila ay bumuo ng isang alyansa ng oposisyon. May sasama kaya kay Rody Duterte sa kanyang binubuong bagong alyansa ng bagong oposisyon? Aabangan natin yan. Samantala, linawin natin ang papel ng political opposition sa isang bansa. Una sa lahat, ang oposisyon ang sumasaway sa bawat mali ng administrasyon habang ito ay nanunungkulan. Kung malala na ang pagkakamali ng administrasyon, maaaring puwersahin ng oposisyon Ang Pangulo na bumitiw na sa pwesto. Tanong, kung sakaling magbibitiw si Pangulong Marcos, sino ang ipapalit ng oposisyon? Ang leader nila na si Rody Duterte para sa isang revolutionary government? O ang kanyang anak na si Sara Duterte sa isang constitutional government? Kung sakali naman po na hindi mapwersa si Pangulong Marcos na kusang magbitiw, tulad ng pagkapit noon ni Gloria Arroyo sa kapangyarihan sa panahon niya, walang magagawa ang oposisyon dyan kundi hintay na lang ang presidential election. Pagdating ng 2028, ang tanong naman, sino ang kandidato ng oposisyon at sino naman ang kandidato ng administrasyon? Aabangan din natin yan dahil mukhang dyan ang direksyon ng ating bansa.
Sir, Mr. President, huwag kang magalit. Mali yung ginagawa mo. And I am accusing you.